Ah, ito naka-clamp, uh, no? Ano, ano? Anong oras kayo, Klinam? Ang karisibo po, 8.35 eh. Patay na na po. Nandyan kayo? Opo, so, po, ano nandyan po clamp? kami sa loob. Hindi nyo naramdaman? Nakalagay dito, brother Matt, Yes, boss. Attended vehicle. 1,000. Motorcycle. 500 light vehicle 2,000 medium 3,000 heavy motor vehicles 4,000 super heavy motor vehicles San kayo kumain? dun pumili lang po kami ng pagkain pumili pagkain ba't dyan kayo pumarada? galing po kami sir nang ano eh sa uli maluwag naman brother Matt yes sir ang dito marami dito sir truck nung ano No, hmm. lamang, Hindi, ang, tama, pag may tao ticket, ang laman ninyo nung mag-clamp. Hindi po, nakita ko na lang may, pag, pag, pag sabi nito, may city, may imos daw. In-start ko, pag silip ko. Sabi niya, huwag mabante, may kalam na. Sabi sa akin taga takasit. Magkano sweldo mo sa isang araw? Hindi po kami araw lang, sir. Pag biyahe po. Pag wala pong biyahe, wala pong kita. Pwede wala kang kita ngayon. Wala po. Pero eh, Jerry, punta tayo sa city hall. Sama natin po. May picture kanong operatiba, yung mga taong ubo. Tingnan. Patunay na dito kayo. Oh, tama. Kasi kung wala kang nakikita'ng picture, baka nagkukwento ka lang o nagdadahilan ka lang. Ay, oo. Oh, oh. Brother Jerry, oh. Medyo maliwanag lang. Pero 'yan, oh. May operatiba. Importante, may ebidensya tayo Opo. na nandyan ka. Kasi, kung wala ka, may katwiran sila. afternoon, you, Congressman Busita. Nandyan yung happy nyo. Ay, si Sir sorry. Wait lang pa. Okay. Pasok kayo, Sir. Thank you. Hindi May tumawag sa aming opisina eh, truck driver. Pwedeng makita yung ordinansa nyo. Yung sa clamping. Apo. Driver, namumukhaan mo sa kanila kung sino yung nag -clamp. O yung kasama. Hindi ko po nakita nga. Yung... Hindi, may picture ka. Kung so, sino po nag ng... Hindi, patingin kung sino yan. Ito, sino to? Isa po sa nag -ano po namin. Tao ninyo, no? uh -huh. Ito ba ang nagbigay sa'yo ng resibo? Hindi po. Yung Isa po. May pangalan ba dito? Sino itong si MS and DR? Si Mark. Kay Mark po. kan. Pati nga brother ng ordinansa. Basahin ko lang. The provision of this ordinance shall cover the clearing of all public roads including all sidewalks, streets, avenues, alleys, bridges, pedestrian lane, parks, and other public places within the territorial jurisdiction of the city of Imos. Ito, any person violating the provision of this ordinance and the public code of the city of Imos for the illegal parking shall be fined as follows. Attended vehicles, 1,000. Tapos na ano po kasi dyan, sir? Yung... Ay kapatid, unattended dyan. Ah, sir, actually, ganito po kasi ganito. Pwede makapag-alpon. Sige. Kasi, sir, actually, kausap namin siya pa. Mm -hmm. Actually, hindi naman po namin siya tutuluyan dapat. Ang, ang ano po kasi namin, together with the seat mo, mm -hmm. uh, ang ginagawa po kasi namin sa operation niya, kinaklamp lang po, tapos titikitan lang po siya. Okay. Tsaka, uh, po yung clamp. Tapos, ang inaano lang po namin, kinakausap po namin siya. Uh, actually, sa totoo, Brad, alam mo yan, ang tagal natin nag ayo ka namin ganyan na. Yeah. Kasi ang naging problema, yung license mo is huli ng LTO. Opo. O, sige. Na naka, ano, tapos, sabi ng... Uh, so, ang dala eh, mo, ticket? Opo. Ticket o, sige. Po. Ngayon? Yung seat mo po, yung traffic namin, ah, uh, inaanuan siya na i-issue ka namin ng ticket. Okay. Eh, ang sabi niya sa amin, ah, uh, bahala kayo kasi kayo ang may batas niya eh. Hmm. Sabi niya. So, sinabihan ka pa para tawagin yung boss mo. Eh, ang sagot sir sa amin eh, yung boss ko kasi, parang presidente yan. Maraming tatawagan na galamay, yung galamay niya tatawag sa amin. Kumontra ka kung mali ako ha. Go ahead, sir. Sa pagpapatupad ng batas, wala siyang karapatang magdikta kahit ba sabihin niya yung boss niya, presidente o councilor o sino, wala sa usapin yun. Ang tama, may violation siya, tikitan. O sige, bakit na uwi sa clamping? Um, yun nga po, kasi naka-illegal park. Ang ginagawa po namin, that, kasi hindi po kami nag-issue ng tiket. Dito po talaga yung issue ng ticket. Violation form lang po yung dadalhin po dito. Para ano po, dito po titikita. Wala po kaming dalang ticket. Ang nagtitikit lang po sa amin, eh... traffic enforcer na kasama namin. May problema kung gano'n. Ang... violation niya, traffic violation eh. Dapat pag may violation, ticket eh. Mm -hmm. So dahil wala kayong paniket, clean up ninyo. Ah, uh, sir, yung ano po namin is part po ng road clearing Clean up mo, kasi naka-obstruct. O, sige. Klinamp mo, kasi naka-obstruct. O, ilang araw na siyang naging obstruction lalo. Dahil klinamp mo. Pero malinaw, hindi po ninyo naiintindihan yung purpose ng ordinansa. Why? Ay klinamp mo eh. Ay di mas malaki pang problema sa inyo. Lalo ninyong ginawang obstruction. Kailan ka nangahuli Kagabi? Alas 8. Alas 8 ng gabi? O di ang nangyari, pinalala mo yung obstruction, tapos may korbada doon. Pag may naaksidente, baka sisisihin pa natin siya. Samantalang kapatid, kung naiintindihan natin yung ordinansa, sabi dito, kapag attended, ang mumultahan niya, 1,000 pesos. Ang tama nito, sundin nyo yung pagpapatupad base sa idinidikta ng ordinansa. Sa so, madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Clean up mo eh. Di lalong naging obstruction kagabi hanggang ngayon. Alam mo, ang problema talaga kapatid. Marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh. Ang request ko sa inyo mga kapatid, intindihin niyo yung ordinansa. O, baka hindi nyo alam, pag hindi nang settle ang driver, pwede kayong mag-report sa LTO. Alarmado siya. Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto niya mapipilitan siyang magsettle ng 1000. Ay eh kasi kapatid, ano, hindi naman kaya kita sinasabihan eh. Kinakagalitan kita. Nakakaawa yung mga motoristang nabibiktima eh. Bad nyo kailangan kausapin ang boss niya para baka mag-o-offer. O, ako sa, sa taong bayan, 'yun ang iisipin. Sir. O sige. Excuse, uh, uh, bakit uh, gusto uh, mong makausap yung boss? Sir, hindi po ako nagsabi na gusto ko makausap. Hindi, bakit boss. kailangan tawagan pa niya ang boss? Uh, sir? actually hindi po ako ang nag an, at nagsabi po noon. Ang inaano ko po ang yung, sabi ng enforcer para makausap niya po ang boss niya regarding po sa nangyayari. Pero wala ko... Ganito nga kapatid. Sa pagpapatupad ng batas na nito, walang pakialam ang boss niya. Nakakaawa lang yung katulad niya na base doon sa tawag niya, wala akong makitang tamang dahilan eh. Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo. Kung Kumbaga, mas malaki pa ang violation nung nag eh. Pati yung team leader eh. Sana wag na ninyong gawin ito kapatid. Katulad niya, tigil sa hanap buhay, no work, no pay. So by the way, uh, gentlemen and ladies, hindi ko kinu-question ang ordinansa. Ang questionable kung paano nyo ipinapatupad. Pasensya, hindi ko nahihingin yung iba pa ninyong katwiran kasi base sa ordinansa kapatid, very clear, mali ang ginawa po ninyo ay eh, nakarating pa sa kanya, 5,000 ang babayaran niya, may nagsabi sa'yo? Ito po, ito po. Isabi po sa akin, nakalagay po dyan na 5,000. Mali. Attended eh. po. Hmm. So, nakalagay dito kapatid, attended, di ba? At na-witnessan mo sa pag-uusap, nagkaharap-harap, di ba? Hmm. So, ang babayaran niya, 1,000 lang. Opo. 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 Sa ano po kasi ito, sa truck, kaya 5,000? Hindi, kung, kung kapatid, kung walang, oh, driver. Kung walang driver. Oh, ay ang pagkalam niya, 5,000. Siyempre, usapan tayong, tayo naman, hindi lang kahapon pinanganak. Ano, hindi, ko naman, hindi ko naman sinasabing kayo ganon. Pero sa sitwasyong ganon, 5,000. Ang laki nun ah. Kung ito ay may diskarte, boss, ba pwedeng pag-usapan ng... Yes. Wala kapatid, kapatid, excuse me, unang tanong, nandun ka ba? Nandun po, nung una. Ay, maniwala ka sa akin. Walang sasangayon sa'yo, kapatid. Sir, excuse me. Yes. Nung sinasabihan po siya na ano, iba yung naging gesture na kasi doon sa mga tropa. Kapatid. Yung gestures, kapatid, wala yun. Kayo, professionals, marunong, dapat may paninindigan. Kayo ang masusunod. O papano ngayon, lumalabas, kayo pa ang mali. Pasensya kapatid, hindi acceptable yung sinasabing matigas ang ulo. Pinapalis, ayaw umalis. Bakit po sa nangyari? Ano po yung wala po ba siyang pagkamamalis? Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol, may violation siya. May pananagutan siya base sa ordinansa 1,000. Ang questionable, bakit ninyo clean ay nakaharap? Again, tayo naman lahat nagkakamali eh. No? Ako naman, ako naman nagsasalita on behalf of the driver kasi makikita naman natin mababa lang yung pinag-aralan niya, hindi niya kayang pagtanggol sarili niya. Walang personalan ito pero kapatid with respect to our chief dahil wala siya. Hopefully maipatupad ito nang tama. Yes sir. Kasi next time na mag kamali kayo sa ngala ng public service, magsasampa ko ng kaso kung sino ang dapat managot. At ang gagamitin kong backup is, is the ordinance. Yes, sir. Mm. Thank you, sir. So, please. So, brother Matt, bigyan mo ng 1,000 to. Binigay ko ba sa inyo yung pera? Ba't yung perang inano ko? Ba't wala sa bulsa ko? Tingnan, unan dyan. Yung mag-asawa, hindi pa kumakain. Oh. Saan ko na ilaga yung pera ko? Ay, wala po. Hindi, nasa truck po mo. Wala pa ako dala. May tulong po. Saan magbabayad? Pressure office oh, 1,000 sa ticket. O, oh, kumain ka. Dito na na Sige. O, oh, dagdag mo yan. Doon sa dapat mo 고맙습 mm -hmm.